Kaya nga.
Ah, alam nyo, hindi ko talaga kayo magets kung ano yung na...
Oo. Oh.
Kung ano talaga yung nagustuhan nila dito at kung bakit parang nag-imbento sila ng sardinas.
Oh. Oo. Mm.
Hindi ko carry yung mga ganitong uri ng pagkain. Oh my God. Oh my God. Ay.
Buhay talaga.
Hoy!
Let, nakikita mo ba to?
five five five.
<laughs> Halika, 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 may pa-challenge tayo kay Papa Kul. Puntahan natin. Hawakan mo, hawakan mo, dali.
Ano ay, ayun.
Puntahan mo nga, dali. Puntahan mo, maghahanap ng ulam eh.
Kumakalot-kat dun eh, kala mo daga eh.
Di, di, halika rito.
Wala na namang ulam dito.
Di, huwag ka muna magalit, halika rito. Meron sinasabi yung mga viewers natin. Bilisan mo.
May sinasabi mga viewers natin pa.
May sinasabi, may sinasabi na rin bituka ko.
Oo, dalian mo. Mas, im mas importante today.
Nagugutom na ako.
Halika muna rito, maupo ka muna.
Mga buhaya ko nagrereklamo na.
Di, may challenge ang viewers. Magbibigay daw sila ng sampung libo pag nagawa mo yung challenge na to.
Anong challenge?
Oh, kabilis oh, kabilis oh.
Sinong viewers?
<laughs> Eto yung galing sa abroad. Bilisan mo.
ten thousand yung pa.
Oh, ten thousand di. Ang sabi niya, i-challenge ka daw niya na kumain ng sardinas. Ayan oh. Oh, yan oh.
Dinas.
Oh.
Sardinas mi, alam, alam niyo namang hindi ako kung...
Oh. Yun nga yung sinabi ko, di. Kaya nga ano, kaya nga,
Alam, alam niyo namang hindi pa ako nakakatikim ng sardinas eh.
kaya nga yun nga yung sinabi ko, eh sabi nga niya, kaya nga daw sampung libo ipapadala niya para daw ano, makita daw niya.
Sa tanan ng buhay ko, ikaw alam na alam mo yan, hindi ako... Ma- Lelet,
Sinabi ko na nga yun.
ten thousand din yung pa, kanain mo na.
ten thousand hindi nga ako kumakain yan eh.
Oo nga.
Paano alam niyo naman yung mga kinakain ko, di ba? Pork chop kinakain ko.
Di magpakitang tao ka na lang muna kunwari para sa sampung libo, di. Ang hirap ko,
Kitang tao, hindi...
Arte mo naman pa.
ang hirap kitain ng sampung libo.
Kahit sampung libo, hindi ko makakain yan. Alam mo, hindi ako makakain yan.
Eh sabi ko nga sana si Lelet na lang, eh sabi eh ayaw daw niya.
Si Lelet na lang oh, kahit limang libo.
Eh ayaw nga.
Ah, mukha nga daw ano, ah, puro sardinas daw inuulam ko sabi.
Nakita kasi nung nakaraan, lagi sardinas yung ulam niya sa live, kaya hindi daw pwedeng i-challenge.
Hindi nga ako kumakain yan.
Kaya nga sa'yo pinapa-challenge, eh kakulit mo naman ba? Sige na, para sa sampung libo, di.
<laughs>
fifteen mil.
Ha?
Tumatawad pa.
fifteen mil, grabe ka naman, daddy. O sige na, sabihin, sasabihin ko na lang. O, okay.
Hindi lahat ah.
Oo, hindi lahat. Kahit tikman mo na lang. Sabi ko, kahit tikman lang. Bilisan mo.
Pasarap-sarap niyan eh.
Masarap yan, di ah. Ayaw na ayaw mo. Oh.
Oh?
Mm, mm.
Oh my God, oh my God.
<laughs> Napaka-arte mo naman.
<laughs> Lagi na, kumuha ka na lang. Kahit isang kutsara muna. Yan, okay na yan. Oh, yan, sige, sige. Sige. Yan.
Sigurado ba kayo dito?
Oo nga, sabi ko nga yung maliit lang sana na sardinas. Eh sabi yung malaki daw kasi daw malaki daw yung premyo, sampung libo. Okay. Konting tikim lang. Oh. Ayan, sige.
Napakaliit naman yan, apa!
Uy guys, pasensya na kayo. Talagang hindi pa kasi nakakatikim si Papa ko lang ganyan eh. Ayan oh.
Sorry guys, Tito Nars yan eh.
Oh, ganyan talaga eh. Tito Nars.
Tito Nars.
Tito Nars, kayang-kaya mo yan. Go, Tito Nars.
Oh my God. I'm sorry, I'm sorry guys. N- hindi talaga kaya, hindi talaga kaya.
Hala, grabe ka naman, Tito Nars. Kaya mo yan, Tito Nars.
Kaya mo yan. <laughs> Mala Tito Nars ka din pala.
Tito Nars.
Di, daddy.
Hindi ko talaga kaya. Hindi ko kumakain ng sardinas.
Oh. Di, nung nakaraan si Diwata, ay si, ano <laughs> nito?
Diwara.
Diwara, Diwara overbloated.
Oh, ngayon.
<laughs>
Ngayon, naging si Tito Nars naman.
Tito Nars naman ngayon.
Oh my God.
Oh, dali na.
Kasi hindi ko talaga ma-imagine kung ano talaga yung...
Oh. Sige nga, tingnan ko nga.
Hindi ko ma-imagine kung ano talaga yung nagustuhan nila dito at kung bakit parang nag-imbento sila ng sardinas.
Paano, paano? Oh. Oo.
Kasi wala akong makitang dahilan para kainin.
Para kainin. Oo.
Yung smell, oh my God.
Oh, ano? Oh my God.
Hello?
Alam alam ko namang ito yung paborito ng mga nakakaraming mga may, mahihirap natin.
Oo. Oo, kahit kami. Kahit kami.
Ah, alam nyo, hindi ko talaga kayo magets kung ano yung na...
K- kaya nga. Oo. Oh.
Napaka, ano naman, sosyaling ka naman, Tito Mars.
Grabe ka naman, di. Oo, kala mo ka naman ano dyan, Tito Mar...
Wala.
Tito Nars! Uy, Tito Nars, ida idala mo yan.
Tito Nars.
Idala mo, idala mo.
Tito Nars, abi, konti lang, oh.
Tito Nars, konti lang. Tito Nars, konti lang. Konti lang.
I can't.
Konting tikim lang.
You can.
You can, tayo. <laughs> Oh, dali, konti lang. Ayan, oh. Oh. Oh, sige na. Naku po.
Napaka.
Lagyan mo ng laman.
Meron na, oh.
Para sa sa fifteen million, di. Para sa fifteen mil.
<laughs> Simento pa.
Tito Nars, dali na challenge yan.
Guys, guys, ah, uh, guys, ah, uh, pray for me, pray for me.
First time nagpa-challenge sa'yo. Oh. Pray for me, ano mamatay. <laughs>
Pray for me. Oh, sige na balik, balik na balik gini. Grabe naman, ayaw pa kainin.
Grabe, oh. Oh. Oh, ano, ano?
Ay!
So stinky.
Wala. <laughs> Tito Nars, ba't ganyan ka, Tito Nars? Nakikita ka ng sambayan ng Pilipino.
Uy!
Grabe ka, Tito Nars. Oh, oh, ano?
Sinasayang mo, fifteen thousand.
Sorry guys, huwag niyong isipin na akuin ng mamaliit ng pagkain, pero talaga, ah, hindi ko carry yung mga ganitong uri ng pagkain. Oh my God. Oh my God. Ayoko na, ayoko na.
Hindi mo talaga kaya.
Ayoko na, ayoko na.
Ika, ikakat na lang natin.
I-ano,
Sabihin ko na lang, hindi natin kaya. Ganon.
Huwag na.
hindi, hindi, hindi kaya.
Sayang.
Sorry, hindi
Hindi kaya.
Sayang yung fifteen thousand.
ko kaya ten thousand.
Hindi kaya, sorry.
fifteen thousand na nga, ayaw pa. Yaman na pa.
Grabe. Ganyan talaga kasi si, ano, si Tito Nars, hindi talaga kumakain ng sardinas yan eh.
Si Tito Nars.
Hindi talaga kumakain.
Alam mo ba?
Hindi talaga kumakain. Kahirap ng buhay talaga.
Hoy!
Wala! <laughs>
Akala ko ba di ka kumakain ng Tito Nars?
Oy, hindi ako kumakain kasi nilalamon niya.
Kaya, kaya pala.
<laughs> Nilalamon niya.
Grabe naman kayo!
Di para ka sumusong sa regla. <laughs>
Ba't ganon?
Ba't ganun di? Di, ba't ganun? Ba't ganun? Nung nakaraang araw, ganun yung tsura mo. <laughs>
Grabe, ano tinikman ko lang para sa viewers.
Para sa viewers, kanina
Tinikman, lamon-lamon mo.
Oh my God, andito siya parang naka-stop.
dire-dire ka. Oh, oh, ay, para na kayo sa yung mukha mo para sumumsum sa regla. <laughs>